tarong ngot bijuk na ngindot kapit na kita na oh bata na nagkano sa mga pamilya na ksapan nami bata okay. isa Para si Pahati. Ah, church. My church siya. Haman. O na, Building nila, building nila. Mercado sa Duero, guys. Mercado. sa Duero, guys. Mercado sa Duero, guys. Nailang ang munisipyo. Nailang ang munisipyo, Nailang munisipyo. na Nice na Nice Kita? O simbahan church, Church. Nara nara Na church oh. O simbahan daku